Okay guys, para to sa'yo Scorpio, para sa mga Scorpio to guys. Today is September 15, 2024. Scorpio, this is for you. Okay, tingnan natin ang inyong reading. At happy Sunday, Scorpio. Kung kayo ay Scorpio, happy Sunday. This is for you. Believe in your good luck, Scorpio, okay? Maniwala ka na ikaw ay may swerte o lucky. Isa sa mga araw na to, okay? Believe in your good luck. Titingnan natin ang inyong reading, Scorpio, today. Kung na ano na nangyayari sa inyong buhay. Pag-ibig man to o situation ninyo. Okay, Scorpio. Maaaring sasama dito ang energy ng mga taong sangkot o involved sa inyong buhay. Okay? Tingnan natin, Scorpio. Para to sa mga Scorpio, tingnan natin ang inyong situation. Today is September 15, 2024. At hindi tayo lumilingon sa nakaraan, but kung ito ay sasama is wala tayong magagawa. Okay? Scorpio, you have Six of Swords. Okay. Ilan sa inyo guys is aalis with someone. Okay? Or may tao sa na-involve sa buhay ninyo na umalis with your child. With your child. Okay? Aalis ka with someone or isa sa mga involved sa buhay mo is umalis kasama ang inyong anak. Okay, Scorpio? Sunod dito, yeah, lumalabas ang iyong energy, King of Cups, Scorpio. Nananatili kang kalmado. Okay? Kalmado lang. Kahit na nangyari to. Kalmado ka lang sa situation, but nakikita ko dito, I feel na ikaw ay masama ng loob at humahanap ka ng bitag para sa taong nagtaksil sa'yo o sa taong nanakit sa'yo. Maaring humahanap ka ng paraan na ang tao na to ay makitaan mo ng pruweba o ng ebidensya, okay, sa pag-iwan sa'yo. But kalmado ka lang sa situation, Scorpio.
Okay. You have Page of Wands, guys. Ilan sa inyo is may anak na lalaki man to, babae, guys, but may anak dito na immature kung mag-isip. Okay? May young energy dito na immature mag-isip na makimama, makipapa, o mama's boy, mama's girl, okay? Sa pamilya ninyo. Okay, Scorpio. Yeah. Meron dito ang Queen of Cups. Ito ay couple, but ito ay naka-reverse. Ang ibig sabihin nito, maaaring ito ay asawa mo, wife mo, or husband mo, ano man ang kasarian ninyo, Scorpio, is maaaring wala nang pakialam or walang, kumbaga dati siyang napaka mabuting asawa para sa'yo. But this time, ang tao na to ay wala nang connection sa'yo or walang pakialam or wala nang iniisip about sa'yo or sa pamilya ninyo, okay? Something na meron kayong hidwaan ng person na to. Okay, Scorpio, ng iyong partner. Maaaring isa kayong family at may involved dito mga children, Scorpio. Tingnan natin ang reading for you. Scorpio, tingnan natin sa pagpapatuloy. Yeah. King of Wands, guys. Bagamat lumisan sa'yo ang person na to o lumisan ka sa person na to, someone dito is looking from a distance at tinitingnan o iniisip niya sa back ng kanyang mind na ang person ko ay may kasama ng iba o something na ikaw ay meron ng iba, but iniisip mo pa rin ang iyong person at nakatingin ka pa rin sa kanya sa malayo. Hindi ko alam kung literal na nakatingin ka sa malayo or tinitingnan mo siya sa kanyang profile, sa kanyang mga social media. Okay. Hindi ko alam kung tinitingnan mo pa rin ang person na to na minahal mo dati. Something. Ito ay fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, or Aries, Leo is tinitingnan mo pa rin siya sa malayo, Scorpio, pagamat wala na kayo. Okay? Something na itong nangyari dito ay isang practical decision. Okay? Practical decision ang pag-alis. Hindi ginamitan ng emotion o ng feelings. Something na ya, kailangan na lang umalis. Walang magagawa. Kailangan na lang umalis. Something guys, meron kayong problema sa inyong anak. Scorpio. Maaring immature ang bata na to. Ang energy na to immature. Mama's boy o mama's girl. O may problema talaga. Okay? At ang iyong partner maybe ay nawalan na ng amor o something sa relasyon na to sapagkat may mga problem kayo, Scorpio. Okay? So, tingnan natin.
Yeah, guys. Nakikita nyo ang Chariot. Isa sa inyo, ikaw o ang iyong person ay sumama sa iba but looking. Naka-looking pa sa back. Okay? Like I said. Sumama ka man sa ibang person but naglo-looking ka pa rin sa iyong person sa nakaraan, Scorpio. Sapagkat mahal mo pa rin ang ina ng anak mo o ama ng anak mo, okay? Sumama ka man sa iba. Ito ay malaking pagbabago na naganap sa buhay mo na hindi mo inaasahan. Something shock. Okay, Scorpio? Yeah. At the Fool is here, okay? Bagamat nangyari to, ito na yung naging daan ng pagbabago o pagkakaroon ng new beginning para sa'yo at para sa iyong person. But meron dito mga pagkakataon na nagkakaroon ka ng hindi naaayon sa iyong pagkilos. Okay, sapagkat ang ilan sa inyo ay maaring careless or pabigla-bigla sa inyong mga desisyon. So, nagkakaroon ng problema ang inyong mga ginagawa. Okay, Scorpio. Masalimuot ang inyong situation. Maaring ito ay family situation, buhay mag-asawa. Okay? So, tingnan pa natin, guys. Yeah. Queen of Pentacles, maaring ikaw ito o ang iyong person na, yan, nakikita nyo to. Laging mayroon sa back ng kanilang mind. Bagamat sila ay okay sa trabaho, okay sa pagkakaperahan, is nandito yung lungkot sapagkat nahahanap, inaghahanapan kayo sa isa't isa. Okay? Bagamat nagkahiwalay na kayo, Scorpio, ng yung person is andito pa rin yung lungkot. Yung sadness. Okay? Yung empty. Parang kakulangan. Okay, sa sarili. Ang ginagawa ng isa sa inyo, ng ilan sa inyo, Scorpio, is dinadaan sa pagkakawang gawa ang pagkalungkutan, pagbibigay ng tulong sa ibang tao, okay? Pagiging isang maaaring tumutulong kayo sa mga charity, okay, Scorpio? Sa kabila nito is maaaring iniisip ninyo na nababayaran nyo ang inyong pagkukulang sa inyong family na iniwan. Okay, tingnan natin, Scorpio. Yeah, King of Swords. Maaaring ikaw ay may anak na sa iyong kasalukuyan. Maaaring dapat ditong, kumbaga, bilang isang father, kung father ka, Scorpio, is dapat mong patunayan sa iyong sarili na kailangan mo na ng maging matatag, kailangan mong maging isa ulit na, baga, isilang muli para maging isang tunay na parang sa past nyo siguro, guys, is hindi kayo naging isang, baga, Naging father man kayo is, ito yung inyong energy kasi, Scorpio, okay? King of Cups is napaka malambot ang puso, madali kayong naluloko about sa mga inyong pakiramdam, okay? Kayo ay ma-emotional kasi, something na maunawain, eh minsan is nadadala kayo dito para sa isang, kumbaga nalulukmok kayo sa isang situation because of your feelings, sa inyong emotion is madali kayong mag-down. But this time, maybe, isa na kayong practical na person at logic na mag-isip. Maaaring may anak na rin ang ilan sa inyo, sa inyong kasalukuyan, sa inyong, kung kayo may karelasyon na na iba, meron kayong anak o bagong anak, okay? Bagong isinilang na sanggol sa inyong tahanan. Okay, at last na message for you, Scorpio. Yeah. Nandito ang Seven of Cups and reverse. Sa ngayon guys, maaring pag may dumarating mga option o offer is hindi nyo na, kumbaga hindi nyo na dinadaan sa inyong feelings, sa inyong emotion, hindi na kayo nagpapadala dito. But pag may dumating man is pinag-iisipan yung mabuti at hindi na kayo basta-basta agad-agad nagde-decide. Okay? Ayaw nyo na kasing mangyari to sa inyo. Okay? Maaring kayo ay, both of you, ng iyong partner ay nasa maayos ang trabaho. Yeah, kayo ay may usapin sa korte, guys. But dumarating ang time na namimiss mo ang person na to at nagsisisi ka. Okay, sa nangyari. Okay, Scorpio? Dumarating ang time na nagsisisi ka at gusto mong balikan ang person na to, gusto mo ulit suyuin, but how? Huli ng lahat, guys. Okay? Huli na ang lahat para sa amin. Wala na. Okay? Lalo na kung kayo ay sumama na sa ibang tao, sa ibang person, sa ibang babae, sa ibang lalaki, is huli na ang lahat. Huli na yung pagsisisi. But andun yung regret, andun yung disappointed. Okay? Tingnan natin ang paparating na message for you, Scorpio. Ang unang message sa iyo ay believe in your good luck, okay? Something na ang ilan sa inyo sa nag-iisip na may mga swerte pa bang parating sa buhay ko, okay? Something guys, ang ilan sa inyo, Scorpio, ay natatalo ng inyong emotion, okay? Maaaring kayo ay kung sumama sa ibang babae, sa ibang lalaki ay nagkamali ng desisyon at hindi nyo mahal ang inyong sinamahan, Scorpio. Okay? Tingnan natin ang message sa paparating pa sa inyo, Scorpio.
Lovers, okay. Ilan sa inyo ay may lovers? Ang ilan sa inyo is may bagong iniibig at maaaring may magpo-propose sa inyo ng kasal or pagle-level up ng inyong relation. Ilan sa inyo nandito sa reading is mayroon kayong iniibig o bagong nagugustuhan at magpo-propose kayo, or kung kayo ay babae, may manliligaw sa inyo at handa kayong ayain na mag-level up na ang inyong relation at bigyan na kayo ng singsing. Okay, Scorpio? Tingnan pa natin ang paparating sa inyo. Eight of Cups. Okay. Someone is leaving. Okay? Three of Swords. Okay. Someone is leaving is nananatiling single dito, Scorpio, sa inyong situation na to. Nanatili kayo single sapagkat kayo ay pinagtaksilan ng inyong karelasyon. Okay? May third party situation dito. Maaring kayo na lang ang lalayo para dito, Knight of Cups. Maaring may mga plano kayong bagong gawin sa buhay, mag-aral, something training, something mag-aral pa ng iba't ibang kung anong nagugustuhan nyong gawin sa buhay. Okay? Scorpio, tingnan natin ang mga advice sa inyo, guys, dito sa inyong situation. Maaring kayo hiwalay sa inyong naging kasama sa buhay at may anak ditong involved, Scorpio. But hindi ko alam kung kayo ay may kasama na sa kasalukuyan, but nakatingin pa rin kayo sa inyong dating minahal at iniisip kung mayroon na ba siyang kasama ngayon. Okay? Scorpio, tingnan natin ang inyong advice para magkaroon kayo ng guide sa inyong future. Okay? Sa mga susunod na araw, linggo, buwan, or taon. Tingnan natin, Scorpio. Self-awareness is key, Scorpio. Take time today, go within and spend time with your soul. Go for a walk in the nature, ground yourself, meditate, listen to your favorite music, whatever you enjoy most, do that today. Okay. Kailangan nyo mag-healing, more healing, Scorpio, sa nangyari sa buhay ninyo, taon man ito o buwan, buwan na ang lumipas, taon na ang lumipas is, andyan pa din, nananatili pa rin ang kirot at abawa, mga pagre-regret at pagbi-blame sa sarili sa nangyari sa inyong relation sa past. So, kailangan nyo mag-meditate, mag-cleansing sa inyong sarili, okay? At isa pang message po yung Scorpio.
Make it your mission to accept all parts of you, to good and what you perceive to be your imperfections. Don't look for any outside validation. It's already within you. Once you realize your true beauty and potential, you will never doubt yourself again. Okay. Kung ano man ang mga nagawa ninyo sa inyong past, na mga pagkakamali, something, mga mistake na pagpili, decision, choices, Scorpio is, huwag nyo na tong isipin sa inyong kasalukuyan. Okay? Kung, sayang, natapos na, pero wala akong nagawa. So, tama na, Scorpio. Okay? It's already within you. Once you realize your true beauty and potential. So, ang gawin ninyo, more, more adventure, mag-aral pang mabuti, something, and Four of Wands, something na, baga, i-ano nyo ang sarili ninyo. Yung, ang ilan sa inyo is, something na leader sa inyong company, kung saan kayo na nai-involve na grupo is, mayroon kayong karapatang magsalita, pwede kayong magsabi ng inyong mga nakaraan sa kanila para mailabas ang inyong mga sama ng loob at mga hinanakit sa sarili mismo at mai-share sa tao ang mga nangyari sa inyo para maging aral sa iba. Okay? Something na kayo ay puno-puno ng pagsisisi galing sa nakaraan at gusto nyong itama but huli na. Huli na ang gusto nyong pagtatama. So, ang gawin ninyo guys is, yung ngayon is ngayon. Magpatuloy at wag nang basta-basta tumanggap ng kung may darating man na offer at mga option sa buhay ninyo, wag nang padadala sa mga sweet na mga salita at mga promises na maaaring hindi totoo. Mamili ng tama. Okay? Choose wisely. At para hindi na ulit maulit ang nakaraan ninyong pag-mistake sa mga pagpili o maaaring hindi mo na ipaglaban dito ang nangyari sa inyong family. Something na nagkaroon ng problema between you and your person sa inyong anak. Okay? May immature dito ang young energy sa inyong tahanan na nagbigay ng problema sa inyong pamilya. Kaya nagkaroon kayo ng hidwaan ng iyong karelasyon. Maaaring sumama siya sa iba o sumama ka sa iba nang hindi mo naman gusto. But sad, At the end of the day, kayo ay, both of you is malungkot. May nakatingin ka sa malayo. Or may kasama ka man but iniisip mo ang yung person kung masaya ba siya sa piling ng iba. Okay? Scorpio? Nakakalungkot but kailangan tong maramdaman. And honor your feelings. Honor your feelings, Scorpio. Mahalin mo ang sarili mo simula sa araw na to at focus on the positive. Huwag nang tingnan pa ang nakaraan. Pwede namang lingunin, guys. Huwag na lang balikan at magpatuloy. Kung nasan kayo ngayon, magpatuloy kayo at magiging maayos ang lahat katulad ng advice sa inyo, guys. Okay? Make it your mission to accept all parts of you. Kung alam nyo lang yung kantang, hindi ko alam kung perfect ang title nun, is, ang ibig sabihin nun is, tanggapin nyo kung ano ang sarili ninyo. Kung meron kayo na, kung hindi kayo perfect na masasabi, perfecto, is yun ang nangyari. Okay? Don't look for any outside validation. It's already within you. Once you realize your true beauty, okay? Kailangan ma-realize mo sa sarili mo na may halaga ako, okay? Bagamat nangyari itong lahat ng to sa buhay ko is, huwag nyo sisihin ang sarili nyo na hindi nyo nagawa ang part nyo. Mayroon kayong nagawa. Okay, Scorpio? This is your reading today and God bless sa inyong lahat, guys. Pagpalain kayo ni Lord sa araw na to at sa mga susunod pa mga araw, buwan o taon. Okay? Bye and God bless.